Ako na dito sinapa.
Yan.
Na may lawa nga to.
Itim yung gagamba tapos yung kuan maitim din. Ayun oh, ayun.
May nani sa buta ba kasagaran
Ayun.
Huh?
Mga kabusing, maghunt na naman kami ng gagamba. Ayan oh. Yung spot namin. Sa ibang spot na naman to mga kabusing. Ayan. Yun ang spot namin. Pero parang paulan na naman mga kabusing. Sana hindi umulan ngayon. Ayan, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Yan, sila pamangkin at bayaw. Oh, nauna na. Okay. Mga kabusing, punta natin si pamangkin, may nakita siya. Sa wakas, ilang oras na kami dito mga kabusing.
Ang gibali.
Ayun, tigre, tigre nga puti dong.
Ha. Tigre nga puti. Ako na dito sinapa.
Yan.
Na may lawa nga to.
Kuha ko na dong. <clears throat> Wow, ang ganda mga kabusing. Yan. Okay, pasok na natin. Tiger na puti.
Ay, puti, puti. Oh, puti, puti. Hindi siya makakaano ni inay mga kan ba? Lagi siya may lawa eh. Okay. Tingnan natin ito.
Yan, nasa loob na mga kabusing. Ayan. Hanap pa sila.
Lulipad.
Sana meron.
<laughs> Ina, kang init. Ha?
May nakita si Bayaw. Sa ganito pa rin na puno mga kabusing. Yung halaman na ganito. Tingnan natin kung ayan.
Tiger, alisin mo ko eh. Ha? Alisin mo ha.
Asaan ba yun? Nasa sulod ting?
Puro maniko ana ni. Pa?
Nasa sulod ting?
Puti.
Asaan ba yun?
Puro na puti. Hindi
Huwag nawala.
Giting.
Ay, sulod sa kuan. Dali, sulod. Pero na pagkakuan ko. Okay. Ano, pamot na dako ba ni?
Ayun. Hindi siya masyado makita mga kabusing dahil maitim yung gagamba. Maitim yung gagamba tapos yung kuan maitim din. Ayun oh, ayun. Pero medyo butyog mga kabusing. Pero ay hindi lang natin kunin mga kabusing para lumaki siya dito, lalong lumaki. Diyan sila, may nakita pa din. Okay, diyan ka lang boy ha. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Gagambang brown. Yan oh. Dito lang nakita niya. Gay-gay sa Chegwan. Pero gamay lang lagi.
Nira ka, nira ko po.
Ayun mga kabusing oh. Yan ang gagamba. Di masyado maklaro. Dito tayo. Ayun. Yun mga kabusing oh. Yan. Pero kulang pa rin sa sukat mga kabusing. Yan ang gagamba. Bakit hindi malinaw yung kamera natin? Ayun. Ayun ang gagamba oh. Yan mga kabusing. Yan. Okay, hindi lang natin kunin. Ito. Abuhin mga kabusing, brown. Okay, hanap tayo ng iba. Yan mga kabusing, ang ganda ng panahon na ngayon. Kanina inulan kami mga kabusing.
Grabe kabusing. Sarap ng aming.
Basang-basa sila.
Oo, mamaya matutuyo kami sa init dito.
<laughs> Mga kabusing, may nakita tayong kakaibang gagamba. Ayun, ay yung anong tawag ng gagamba na to mga kabusing. Ito yung kinukuha ni Spider Doc, yung vlogger na doktor. Ano, ganito, kukunin niya to. Mga ganitong klaseng gagamba, ang laking ng bahay mga kabusing. Yan. Yan, basang-basa sa ulan siya. Ayan oh. Yan, hindi tayo kukuha ng mga ganito mga kabusing, si Spider Doc kukuha ng ganito. Okay, iwan lang natin. Sana yun sila. Ayan, may nakita na naman sila.
Ito yun yun.
Baga kay kaso eh.
Parehas lagdag white ano?
Baga kay kaso.
Maitim pa rin.
Oh, maitim.
Pero tigre, alahip. Kuan man niya hating. Walis ako no dong. Di mo klaro kayo.
Parehas lag mga color. May nani sa buta ba kasagaran na kita ka.
Ayun.
Ha?
Nani ba? Ganahin ko nani sa buta.
Okay. Kunin natin yun.
Buktot man natin.
Ha?
Ano na di ating?
Bakit ni?
Buktot na. Kita na ko.
Haman, ano to?
Ano di ba kanang lawa dia.
Malaki mga kabusing, maitim.
Hindi ko yung sa buta nani.
Yun, sulit yung pagpunta namin dito. Oh. Yan oh. Yan, ang laki.
Jangan kena migas eh.
<laughs>
Busit kena dia.
Sulit yung pagpunta namin dito mga kabusing dahil nakakita kami dito. Yung doon kami sa itaas, hindi kami nakakita mga kabusing. Okay dong, pasok dong.
Indot niya sa buta.
Ayaw pumasok. Okay.
Mulod ka.
Okay, mga kabusing, pauwi na kami. May nakita kami, konti lang mga kabusing dahil inulan kami sa spot. Tapos ngayon, oh, ang araw, talagang matirik ang araw mga kabusing ngayon. Kanina ang lakas ng ulan. Kaya nahirapan tayo sa paghanap. May nakita tayo, konti lang mga kabusing. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating maliit na channel. Sana suportahan yung channel natin mga kabusing kahit maliit. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin mga kabusing. Okay, pauwi na kami.
Abangan.
Abangan. <laughs> Abangan ng susunod na kabanata. Okay, maraming salamat sa panonood.